In uno, falsus in omnibus. False in one thing, false in everything. False rather in everything. Why do you think there was a, a flaw here? Bakit mo po magde-deliver ng pera three times a week sa isang bahay na kung saan nandun po ang mga construction workers as stated?
Eh, yun yung uh, sundalo, ginawa niyong basurero eh. Eh baka yung mga construction worker, mga treasurer yan, mga staff na naging, ano, naging construction worker. Di natin alam eh. Tsaka maniniwala ka ba doon sa taong inaakusa? Siyempre, i-deny niya yun. Alam naman sabihin niya, oh, ah, oo, pera ko yan, galing niya sa flood control. Siyempre, gagawa, mag-iimbento yan. Under construction yan, ginagawa yung bubong. O naglalagay ng bidet. Under construction yan. Patunayan niya na under construction yan. Tapos sasabihin niya, may puro construction worker na andyan. Eh, yun yung uh, sundalo natin, ginawang basurero eh. Yan pa kaya mga yan, baka mamaya mga staff niya, mga abogado niya, ginawa niya construction worker kuno. Hindi natin alam eh.